Wait lang po. Tara na, par.
Tao po.
Ano yun?
Sino yun?
Uy.
Sino yun? Sino yun?
Saan ba't sinarado?
Sigurado.
Uy.
Tao po.
Ano?
Po yun.
Kuya, ba't di niyo ako pinagbubuksan? Kanina pa ako dito.
Anong room po ba number niyo? Anong room number po kayo?
Number three.
Wait lang, ano ba to?
Number
Number three.
Ito, number three. Number three kasi yung room namin eh.
Wala namang nagramdam to eh.
Wala naman.
Wala naman eh.
Ay, wala dito yung ma... Ma! Ang gwapo na ito.
Pre.
Uy, par, mga ano ka na.
Ako eh.
Hinahanap ko kasi si mama, baka matulungan niyo ako. Hanapin ko lang.
Laki-laki mo na, hinahanap mo pa.
Laki-laki mo na eh.
Uy! Sino to?
Kuya, kanina pa ako kumakatok oh, hindi niyo ako pinagbubuksan. Ano ba?
Sa loob, labas-pasok ka!
Kaya labas-pasok ka.
Oh, uy! Uy, mas...
Ba't di niyo ba ako pinagbubuksan? Kanina pa ako kumakatok oh.
Nasa loob ka na nga eh.
Par! Par, tara par, kakain na daw tayo, par.
Kakain na?
Oo, kain tayo. Ano yan?
Sakto lang, tara na.
Ito, inumin mo. Masarap yan.
Uy!
Sakto lang.
Ay,
S N G.
Tingin ako, boy.
S N J. Tara na, tara na.
Wait lang, gagi. Ano ba to? Inumin yan. Saktong-sakto lang yan, par.
Ito, may kape sila oh.
Tara na, par, kakain na tayo.
Avocado sa akin pa.
Dalhin niyo na lang yan doon. Wait lang po, wait lang po. Tara na, par.
Tao po.
Ano yun?
Sino yun?
Uy.
Sino yun? Sino yun?
Saan ba't sinarado?
Sigurado.
Uy.
Tao po.
Ano po yun?
Saan ano po yun?
Ano po, ano po yun?
Ano po meron?
Uy.
Sino yun, kuya?
Sir, ano po yun, sir?
Sino yun?
Uy, baka di yan dito ah.
Sino tinitingnan?
Kuya, baka maling room yung inaano nyo ah.
Hello.
Baka maling room po kayo. Sa kabila po ata kayo.
Oo.
Pa, uh, uh, sige, wag mo sa lalabas na rin po kami.
Okay lang po.
Uy. Ba't sino lakas ni par?
Lalabas!
Lalabas po kami!
Kumakatok na naman.
Ano, sino?
Tao po. Kuya, ba't di niyo ako pinagbubuksan? Kanina pa ako dito.
Anong room po ba number niyo? Anong room number po kayo?
Number three.
Wait lang, ano ba to?
Number
Number three.
Ito, number three. Number three kasi yung room namin eh.
Wala namang nagramdam to eh.
Wala naman.
Wala naman eh.
Ay, wala dito yung ma... Ma!
Wala dito mama mo, kuya.
Dito! Mga magtropa kami ito, nag-outing kami.
Ma!
Uy.
Gusto ko mga to, nag-outing kami oh.
Si Mama!
Uy, bakit pumasok?
Uy, huwag ka pumasok
Ma!
Uy, baka kilala mo to, Doy.
dito!
Hindi ko kilala yan eh. Kakain na tayo. Yan yun na, par. Tara na, par. Kakain tayo.
Di, wait lang. Nakita niyo si Mama kasi hinahanap ko eh. Hmm?
Magtotropa
Mm-mm.
Wala dito mama mo, magtotropa kami.
kami, lumabas ka na lang. Sino ba yan?
Ang gwapo na ito.
Uy, pre.
Uy, par, mga ano ka na. Teka, kakain kami.
Hindi.
Kala ko ba hinahanap mo lang mama mo?
Kakain kayo? Sige na, kumain na muna kayo.
Uy, gagi pre, kursunada ka ata pre.
Iiwan na lang kita.
Kaibigan mo
Hindi, hindi, hindi,
Uy, kasama
ba to?
hindi, hindi, hindi.
namin yan eh.
Kasama nila ako eh.
Kaibigan mo yan? Ito, kaibigan mo yan?
Bakit kuya? Hindi.
Kasama nila ako eh.
Hinahanap ko kasi si Mama. Baka matulungan niyo ako. Hanapin ko lang.
Laki-laki mo na, hinahanap mo pa.
Laki-laki mo na eh.
Hindi kasi number three, room number three kayo, di ba?
Oh, ang
Hmm?
Tara, huwag mo na pansinin yan.
liit-liit lang na ito. Ang liit-liit lang na resort na to. Tapos dito ka naghahanap. Tara na, par. Kain tayo.
Uy,
Tara, tara.
Doon.
kuya, wait lang. Ba naman yun?
Sasarado mo ulit.
Oh. Gago, sino?
Hindi kumakatok ulit.
Kuya, kanina pa ako kumakatok oh, hindi niyo ako pinagbubuksan.
Sino to?
Ano ba?
Tingnan mo nasa loob, labas-pasok ka!
Kaya labas-pasok ka.
Kanina pa ako kumakatok oh.
Nakapat, tatlong paso ka na dito, tanga.
Wala kayong awa sa akin, kuya. Grabe naman kayo.
Hindi ba bakit po ba ano po meron?
May hinahanap nga lang ako, di ba?
Sino kayo hinahanap mo? Tara, tara na, kain na tayo. Nagmamadali kami.
Ano ba? Dala niyo na to, dala niyo na to.
Nagugutom na ako.
Oh, sa inyo na yan.
Ano ba?
Oh, oh yan, humihingi ka, sa'yo na lang yan.
Oh, yan po ako.
Parang, kasi narinig niya yata na ano tayo, meron tayong S N J eh.
Hindi, tsaka, hindi, wait lang kuya, tsaka iwan niyo sa akin to.
Ay, pamilyar sa Ay. Uy, hindi, hindi pwede yun.
Eh, sige na doon, makakain na kami doon eh.
Sige na doon, pre. Hindi, pre.
Sige na
Sa'yo na yan, Don.
Bakit?
Sa'yo na
kuya, mauna na kayo.
Uy, pre!
yan, Don.
Tara, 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 tara.
Makain na kami.
Don, kaya mo na yan!
Uy!
Ba't di niyo ba ako pinagbubuksan?
Uy, mas...
Kanina pa ako kumakatok ko.
Sama niyo na ako, pre.
Nasa loob ka na eh.
Sama niyo na ako.
Dito ka lang. Kanina pa ako kuya. Ano ba? Ano ba gusto niyo sa akin?
Hindi ka na nga nag- Ayun oh, banata mo na yan.
Nasa loob ka na nga eh. Binigay na nga yung tropa sa'yo eh.
Sila! Yun na. Ano ano ka, Diyos?
Loko eh. Loko yun ah.
Isa pa.
Ano ang problema mo?
Ay, gago!
Hawakan mo, hawakan mo.
Sapakin mo, Doy. Sapakin mo yan.
Kulit mo. Kanina ka pa, katok ng katok ah.
Room number three nga kami, di ba?
Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.